Fireworks ng Saudi National Day.
Dali ara gyud nila ko.
Oh, galing ah.
Oh, nice.
Wow, ang ganda! <laughs>
Ah. Bor, bor. Amar, bor.
Na, di na ta makalusot ani ba?
Ay, nakaka-stress.
Oh, mubukas sa tao uwi.
Amar, bor.
Di na kita kalusot ani.
Maro, ang ganda oh.
Alam mo, kaya ako niya. Papakita ko sa kanya. Shit.
Pero abot sila uban na picture na lang sila.
Napaman daw nadaghan unya. Wow, parang peacock.
Mo na gidalian sa uban nga makaabot sila ana.
Huwag ka munang umalis, Abdo.
Panti lang kana ice cream kato ato madosong ba.
Pero kita man gihapon. Wow. Ganda.
Ganyan.
Galing oh. Hindi pa maubos-ubos yung fireworks nila ba? Ang dami. Ganda. Tani kalusot ron.
Dito yung fireworks.
So gani kayo. Sa ano ngayon, sa Dubai, ang ganda ng fireworks ngayon din.
Sa Riyadh, tanawa sa Riyadh, kay nindot siya sa Riyadh.
Namapod sila pa ano dito, eroplano. Wow. Sunod-sunod na oh. Ba, bukas may pa-cake. Inshallah.
Boring.
Wala.
Wala.
Nga nga. <laughs> Ah, ang ganda ng mga fireworks pag ano oh. Sasabog sa taas oh.
Sugag buto nila oy.
Pinapakita niya din sa ano niya, level ups. Level up din namin fireworks.
Nagli-level up yung fireworks on dami.
Oh my God, very nice.
Yeah.